Ito na. Ngayong oras wala itong tubig. Tapos mamaya, puno na uli ng tubig to. Lalabas po ako mamaya, titignan ko ulit. Bibidyohan ko ulit ito mamaya para makita nyo. Ayan. Diyan po yan. Ang Isla La Toja. Doon sa bandang iyon, marami nangunguha ng mga shell. Ayun, may pumuputok doon. Parang may giyera. Doon, kita. Ito po ay ngayong oras. Para makita ninyo. Pupunta rin ako dito mamaya. Videohan natin. Magkakaroon bigla ng tubig to. Mahiwagang ano ito eh, dagat. Napakababa lang nito. Kanina may nagbo-boating dun eh. May dumaang barko. Diyan mismo sa bandang yan. Nag-skydiving. Parang may giyera dun ah. May korteng puso. Baka may kasalan. Piyesta dun. May kasalan siguro dun. Sa mamaya po, kukuha na ko ulit ito. Tapos isesend ko sa Facebook para makita niyo. Ito po yung La Toja. Mainit kasi, kaya uwi na kami. Dito po kami nakatira. Dito po ay marami rin nagtitinda ng mga ayan, mga telas, mga Kwintas, mga jewelry. Sarap magtambay sa labas kaysa sa loob. Kaya lang, marilinisan ako sa loob. Ay, linggo naman ngayon ay. So, kaya ako sinasamantala kasi mamaya may tubig na ito eh. Eh, lalabas ulit ako. Yan. Yan pong binibidyo ko yan. Sa ngayon walang tubig. Kakunti ang tubig. Mas malaki pang ilog ng tapatan. Pero mamaya dagat na yan. Hanggang dito na lamang po. Maganda rito talaga oh. Dito lang po. Mamaya na lang ulit po. Sa akin i-edit na lang mga video ko mamaya. Salamat po. Bumalik po tayo dito para videohan natin itong dagat-dagatan dito. Ngayon po ay malaki na ang tubig. Yan, ganyan po ang tubig ngayon. Pagkatang oras, punong-puno ng tubig. Yan. Kung kanina po ay iga, ngayon po ay sa bandang yun ay ano, may malaking isda, may napaltok eh. Lakas ng alon ng tubig oh. Kanina iga na yan. Mababaw lang pala ito. Hanggang doon. Hanggang doon lang sa gitnang yun. Pagdating doon sa bandang yun, malalim na. Yan na po ang maraming tubig. Kung kanina ay nagpasyal kami dito, kakunting tubig. Ngayon napakarami oh. Puno na, puno. Naahon daw yun dito hanggang dito pa. Hindi pa siya masyado. Pero dagat na. May sirena raw dito ay. Sabi, totoong may sirena. Pag-isip lang yung sirena. Ako po'y babalik uli sa dagat kasi yan na po ang La Toja. Isla La Toja. Pagantang oras mataas ang tubig. Isla La Toja. Isla La Toja.
Pag ganitong oras mataas ang tubig. Napakagandang tanawin. Pwede magbakasyon kayo dito. Yan. Yan na po ang tubig sa ngayon. Umikot lang po ako. Pero nandito lang po ako sa isla. Papasok na uli ako. Bahay. Tingnan ko lang talaga yung taas ng tubig kasi mamaya bababa na uli yan paglabas namin. So, ngayon po uwi na uli ako. Maraming salamat po sa mga nanonood at nagmamahal sa Munti Kong Channel. Kayo na po ang bahala umunawa sa lahat ng mga video ko. Maraming maraming salamat po. Ito po yung daan papunta sa amin. Sa bahay ni Amo. So, bye-bye na po. God bless you all. Yeah. God bless you all. Ito na po.